Good day, Sir Ben, especially sa mga listener mo na walang sawang nakikinig sa programang to. At syempre kabilang na ako sa mga avid fan mo. Naaliw kasi ako makinig ng mga horror narration mo. Bago ko po simulan ang ibabahagi kong kwento, magpapakilala muna ako. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Ena Antoinette, Nanette for short. 21 years old at tubong Cagayan, ang kwentong nais ko pong i-share ay walang kinalaman sa kin o sa pamilya ko. Naikwento lang po ito noon ng aking mga magulang. Hindi ko alam kung ito ba'y isang alamat o gawa-gawa lang kung sinuman ang nakuo nitong kwento tungkol sa isang babaeng nananahan sa pusod ng kagubatan na pinaratangan na di umano isang aswang. Ang istoryang ito ay nagmula pa sa mga lolo at lola ko sa tuhod. Matagal na kumbaga. Kaya masasabi ko na isa itong bahagi ng alamat tungkol sa mga namayapa naming pamilya o bahagi ng aming angkan. Way back 1962, tanyag di umano ang pangalan ni Anselmo bilang manlalako ng karne sa lugar nila sa Cagayan. Sa tuwing napapadaan siya sa magkatatabing barangay o sitio bitbit ang dalawang timba, tila di mapinta ang ngiti ng kababaihan, lalo ang mga dalaga. Ang iba ay napapatili kapag nakikita nila ang malagkit nitong pawis na dumadaloy sa bato-batong niyang katawan. Bukod sa may matipunong katawan, maganda ang tindig ni Anselmo. Mahaba ang buhok at palaging may nakataling bandana sa ulo. Litaw na litaw umano ang masel nito kapag buhat ang mga timba na puno ng bagong katay na karne. Kwento ng aking mga magulang. Si Anselmo ay nagmula sa pamilya ng mga ngatay. Ang mga magulang niya ay may sariling alagang mga baboy, at karamihan dito ay may mga batik-batik na itim. Sa mga panahong yon, di pa malawak ang transportasyon at wala pang masyadong mga sasakyan, lalo na sa mga liblib na lugar. Sa araw-araw na paglalako ni Anselmo ng karne ay gumanda ang hubog ng kanyang katawan, lalo't maganda rin ang kanyang mukha. Matapos niyang maglako ay nagagawa pa niyang magsibak ng kahoy gamit ang mabigat na palakol. Minsan pinuputol pa niya ang mga kahoy sa gitna ng kagubatan. Mga puno na tuyo na ang katawan at di na tinutuban pa ng mga dahon, hindi ka ba napapagod, nak? Bakit di ka muna magpahinga? Minsan nakakasama sa katawan ang masyadong masipag. Gusto mo bang ipagtempla kita ng kape? Wika ng kanyang inang si Dolor, huwag na po, Nay. Tapos na po ako magkape. Marami kasi nag-aalok sa akin kanina habang pauwi ako ng bahay. Sagot naman niya, Aber, kaninong bahay naman yon?
Huwag mong sabihin dun ka nakikape sa bahay nila Viola, nagkakamali ka po, Nay. Si Chang po ang nag-alok sakin kanina magkape. Saka palagi mo na lang nababanggit ang pangalan ni Viola. Nay, di ko po gusto si Viola. Magkaibigan lang po kami. Sa lahat ng mga babaeng nagkakagusto sa binata, si Viola ang pinakagusto ni Nanay Dolor para kay Anselmo. Bukod sa mabait itong babae, matulungin din sa kanyang mga magulang at madalang lang lumabas ng bahay. Nga pala, Anselmo. Nakita ka raw kagabi ng kapatid mo lumabas ng bahay. Sabi ng kapatid mo, nagtungo ka raw sa kakahuyan bitbit ang kaing. Sino ba ang kinakatagpo mo sa gubat ng disoras ng gabi? Pasaway ka talaga, Lily. Bakit ka nagsumbong? Ani Anselmo sa sarili at walang maisagot sa ina. Nagsinungaling na lamang siya na meron siyang alagang unggoy sa gubat na itinali niya sa puno ng pilapil. Hindi naman naniwala ang ginang lalo't alam nito ang tungkol sa nilalang na umano'y naninirahan sa pusod ng kagubatan na kinailagan ng mga tao. Biglang nahinto ang usapan ng mag-ina nang dumating ang haligi ng tahanan kasama ang kapatid nitong ahente ng mga baboy. Galing ang dalawa sa bayan. Hinatid nila ang isang buong baboy na umaabot ang timbang mahigit 40 upang ihatid sa buyer. Kinagabihan, sa gitna ng hapunan ay pabulong na kinausap ni Anselmo ang kanyang kapatid na si Lily tungkol sa ginawa nitong pagsumbong. Lily, ganito na lang. Palagi kitang bibigyan ng paborito mong konserba basta wag mo lang akong isumbong sa kanila. Lalo na kay nanay. Pabulong niyang wika at nagawang suhulan ang kapatid, Kuya. Bakit mo kasi pinupuntahan ang babaeng yon? Di ka ba natatakot sa kanya? Masyadong delikado sa gubat lalo na sa gabi. May mga nagsabi pa nga na parang gagambang kuba ang babaeng yon. Marinig ko lang ang salitang yan nagsisitayuan na ang mga balahibo. Ikaw din, kuya. Baka kainin ka ng babaeng kuba. Sagot naman ng dalaga na halos sila lang dalawa ang nagkakarinigan, bakit kayo nagbubulungan dyan? Hindi niyo na ginalang ang pagkain. Sige na. Kumain na kayong magkapatid. Saway naman ni Nanay Dolor. Hoy, Anselmo. Kung ayaw mo magkaroon ng malaking kompromeso ang pamilya natin, tigil-tigilan mo na ang kakapunta sa gubat ng disoras ng gabi. Magdudulot ito ng malaking epekto sa negosyo natin.
Ano bang meron sa babaeng yon? Mapapahamak ka lang sa ginagawa mo. Nay, tay. Pati ba naman kayo naniniwala sa kumakalat na maling balita? Hindi porket ganon ang itsura niya sasabihin nilang aswang siya. Mabait po si Eliza. Hindi po siya halimaw tulad ng iniisip niyo. Biktima lang po siya ng maling paratang ng mga taong walang alam gawin kundi husgahan ang pagkatao niya. Dapat nga mas unawain pa natin siya dahil maaga siyang naulila. Bata pa lamang siya noong mamatay ang mga magulang niya. Namuhay siya sa gubat mag-isa. Lumaking kinatatakutan ng mga tao dahil sa mga paratang na siya ay aswang, biglang natahimik ang mga magulang ng binata. May punto kasi ang mga itinuran ni Anselmo. Gayunman, ang tanging gusto ng kanyang mga magulang ay hindi madawit ang pamilya nila tungkol sa aswang na binansagang Gagambang Kuba. Malaking perwisyo ito sa kanilang kabuhayan, lalo't pagkakatay at pagtitinda ng karne umiikot ang buhay nila. Natatakot sila na mawalan ng customer at isipin ng mga kalugar nila na baka laman ng tao ang binebenta nilang karne pagpatak ng alas 12 ng gabi. Tahimik na bumangon sa pagkakahiga si Anselmo. Kinuha ang maliit na kaing sa ilalim ng katre na naglalaman ng pagkain at tubig. Nakasanayan na niyang magtabi ng ulam at kanin para ibigay sa dalagang nanahan sa pusod ng kagubatan. Ngunit sa tuwing aalis siya sa kasagsagan ng gabi, hindi lang ang kapatid niyang si Lily ang may alam. Lingid sa kaalaman niya. Matagal na itong alam ng kanyang mga magulang. Alam nila kung ano ba talaga ang tunay sa likod ng katauhan ni Eliza. Anselmo! Anong ginagawa mo, di ba sinabihan na kita wag muna akong pupuntahan dito? Hindi ka ba natatakot sa akin? Hindi mo naman ito kailangan gawin. Marami namang bungang kahoy dito sa gubat. Saka kahit paano kumikita naman ako sa pagtitinda ng mga pinipitas kong gulay. Hindi naman lahat ng tao hinusgahan ang pagkatao ko. Marahil iniisip nila na aswang ako dahil sa malaking bukol ko sa likod at dibdib. At sa mahahaba kong braso at kamay na parang galamay ng gagamba. Anong magagawa ko kung isinilang akong ganito? Huwag mo na ngang isipin ang mga bagay na yan, Eliza. Lahat ng tao ay may kapintasan sa sarili. Hindi ka nag-iisa. Nandito lang ako. Ilang beses na kitang sinabihan na doon ka na sa bahay tumira. Bakit kasi palagi mo akong tinatanggihan? Matatanggap ka naman ng mga magulang ko pag nakilala ka nila ng husto.
Matagal na tayo magkaibigan, Eliza. Papatunayan ko sa kanila na di ka isang halimaw, salamat sa kabaitan mo, Anselmo. Ngunit dito ako nababagay sa gubat. Ito ang tahanan ko. Dito ako pinanganak. Masaya ako dahil may kaibigan akong isang tulad mo. Kahit ilang beses na kitang sinabihan na layuan mo ako. Heto ka pa rin, palagi mo akong binabalikan. Napakabuti ng kalooban mo, Anselmo. Sir Ben, simula pa lang, saksi si Anselmo kung paano kutyain ng mga tao ang dalaga. Minsan binabato pa ito ng mga bata at kinakantiwan na aswang. Bagamat may tao pa rin na malawak ang pag-unawa. Sa palengke kung saan nagtitinda ng kakaunting gulay si Eliza, may mga bumibili pa rin sa kanya. Minsan may nag-aabot ng limos. Sa pamamagitan ng kaunting barya, nakakabili na ito ng bigas. Si Anselmo naman ang nagbigay sa kanya ng lumang kaldero at ilang kasangkapan sa kusina na pinaglumaan nila.